Mga kababayan, sinasakop na ng mga dayuhan ang ating bayan.
Maria, bakit parang walang nangyari? Paulit-ulit na lang tayong inaalipin ng mga dayuhan at ng sarili nating mga takot.
Isko, ang sugat ng ating bayan ay masyado ng malalim, katulad ng bandilang itong ilang ulit na nanalukob ng dilim.
Pero hanggang kailan? Hanggang kailan tayo magtitiis? Kailangan natin babawiin ang ating mga laya.
Darating din ang araw, Isko, ngunit ang pagbabago ay hindi hinihintay, ito'y nililikha.
Kung ganon, sisimulan natin ngayon. Hindi na luha ang dadaloy sa ating mga mata, kundi apoy na magpapalaya.
Lumuha ka, aking bayan. Lumuha ka, aking bayan. Pumutok mong niluha ang kawawang kapalaran ng pait mong kawawa. Lumuha ka! Lumuha ka! Kawawang kapalaran! Ang bandilang sa lisag mo'y lukob ng galong bandila. Pati wikang minana mo'y husapos ng ibang wika.
Ganito ring araw noon,
Araw noon,
nang agawan ka ng laya.
nang agawan ka ng laya. Labintatlo ng Agosto, labintatlo ng Agosto, labintatlo ng Agosto, nang saklutin ang Maynila. Lumuha ka! Lumuha ka!
Lumuha ka!
Habang sila'y palalong nagdiriwang, sa libingan ng maliit, ang malaking may libangan. Katulad mo ay si Ulit, na alipin bayad utang. Katulad mo ay si Cesar. Crispin! Basilio! Mga anak ko! Nasaan kayo?
Na binaliw ng kahirapan. Lakas na magtanggol, walang tapang na lumaban. Tumataghoy kung paslangin, tumatangis kung nakawan. Iluha mo, iluha mo, iluha mo ang sampung kasawian. Nagtalakop na sa iyo'y pampahirap, sa banyagay pampalusog. Ang lahat mong kayaman ay kamal-kamal na naubos. Ang lahat mong kalaya ay sabay-sabay na natapos. Masdan mo ang iyong lupa, dayong hukbo'y nakatanod. Masdan mo ang iyong dagat, dayong bapor nasa laot. Lumuha ka, lumuha ka, lumuha ka, kung sa puso mo'y nagmaliw na ang layon. Kung ang araw sa langit mo ay lagi ng dapit hapon. Kung ang alon sa dagat mo ay ayaw ng magdaluyong. Kung ang bulkan sa dibdib mo ay hindi na umuungol. Kung wala nang maglalamay sa gabi ng pagbabangon. Lumuha ka ng lumuha, ang laya mo'y nakaburol. May araw din ang luha mo'y masasaid, matutuyo. May araw din di na luha sa mata mong namumugto ang dadaloy. Kundi apoy at apoy na kulay dugo. Samantalang ang dugo mo ay aserong kumukulo. Sisigaw ka ng buong himig. Kaliyab mo kumukulo. At ang lumang tinikalay, lalagutan mo ng pulo.